Bagong ayuda, Maymay Entrada, ibinalita na maghapon ang bebe time ng KimPau. Ayaw pa istorbo, kaya pala sobrang happy ngayon. Ganyan nga Maymay, ilabas mo lahat ang iyong nalalaman. Kilig overload, wala nang kawala kapag mga kaibigan na ang naglabas ng ayuda. May mga ebidensya rin naman na lumabas, katulad na lamang ng kanilang morning routine, ang pag-workout together. Hilig nila mag-jogging, laging handa ang kanilang jogging outfit saan man sila bansa na magpunta. Kaya ganyan siguro ka-in love si Daddy Paulo Avelino. Nasasabayan ng mga trip nito at nagkakaintindihan sa mga hobbies. Si Kimmy lang ang bukod tanging nakakasama nito pagdating sa kanyang hobbies. Natagpuan na nga talaga, forever KimPau. Ayon nga sa mga komento, we're really happy to see you both or kahit hindi kayo magkasama. Kasi minsan, hinihingi ng panahon. But still we are supporting you both. Thank you for understanding us, your fans, that we need to see kahit konting ayuda man lang. Happy na kami nasanay sa dalawang series na magkasunod. Tapos mall show, tour, events here at abroad. Thank you Kim and Paulo for understanding us, your fans. Konting ayuda lang sapat na. Ang mga fans ay grabe din talaga ang mga kilig once na malaman ang mga bagong ayuda.